Hi guys! At eto na naman po kami. Ramen cravings ang atake namin ngayong gabi. Takbo na agad kami sa aming favorite na Ramen Yasang. Meron silang menu machine na diyan ka mamimili kung ano yung orderin mo. Meron din siyang English translation para hindi dudugo ang ilong mo sa pagbabasa ng Nihongo. Charot na may kasamang totoo. <laughs> Ayan, maraming masasarap dyan guys. Maraming tao palagi dito nakapila dahil sobrang sarap nga ng mga food nila. Dito pa naman sa Japan kapag pinipilahan talaga ang mga restaurant. Ibig sabihin nun as in masarap talaga. Ang nakakatuwa pa dito, yung mga toppings nila pwede ka mag-adds on.
Wow.
Kapag nakapag five or ten na order ka, magkakaroon ka ng libreng isa. Pwede ka pa mamili kung hard or normal yung noodles mo. Meron silang negi at saka nori. Naswak na swak sa panlasa mo. Ayan guys, sabay-sabay tayo matakam. Malaki din yung bowl ng ramen nila dito. Hindi ka malulugi sa binili mo. Our favorite ramen here in Tokyo. At eto na nga, the reality check taste. You know, thumbs up daw. Sobrang nakakamiss talaga tong ramen na to. May iba't ibang ramen po sila dito. May tsukemen ramen, may gyoza na talaga namang masarap ka partner ng ating ramen. Meron silang type of ramen na magkaiba yung sauce at saka yung noodles niya. Magkahiwalay siya pagka-serve sa inyo. Sasawsaw nyo lang sa pinakamaanghang na sauce. Pwede mo lagyan ng garlic or vinegar. At kung maalatan ka naman, pwede mo uli lagyan ng sauce nila. At dahil busog na, uwian na. Happy din ang aming mga chikiting. Bye for now!
Boss Statue Tour. Book now.